Bakit traffic dito mga par? Bakit kaya? Grabe haba ng traffic na yun. Ah, may natumbang puno. Kaya pala. May natumbang puno. Si Kaso. Ayun oh, laki ng puno, natumba. Ang dami-dami nila tapos hindi pa maitanggal yan dyan. Ay, nako naman talaga. Natumba ba o pinutol? Ayun oh. Ba't ayaw pa nilang padaan dito? Grabe na yung traffic dun. Mala, ano, Maligaya. Dito pa sa Zapote Road to eh. Grabe na kasi yung traffic. Tamo, ang dami-dami nila. Hindi man lang matanggal agad oh. Ay, si Kaso naman talaga. Ba't pagtulong-tulungan na nila paalisin yan dyan? Ay nako, sobrang init pa. Ay no, ang dami-dami nila. Ay nako. Si Kaso.